Lalong naging matamis at matibay ang samahan ng mga Adventistang mag-asawa sa Batangas sa kanilang pagdalo sa Affirmation of Love Program. Ang nasabing programa ay pinangunahan ng Family at Women's Ministry Department sa layuning panatilihing buo at masaya ang bawat Adventistang sambahayan. Si Theressa Mae Faina para sa Balitang May Pag-asa.
Bilang pakikiisa sa Christian Home and Marriage Week na ipinagdiriwang ng mga mananampalatayang Adventista sa buong mundo, ginanap ang Batangas-wide Couple's Banquet at Affirmation of Love dito sa Lipa Adventist Academy, Bugtong, Lipa City, na naglalayong gunitain ang taon ng pag-ibig at pagtatalaga ng mga mag-asawa.
Sa layunin ng Adventist Family Ministry at Women's Ministry na pagsiglahin at patibayin ang pagsasamahan ng pamilya, idinaos ang isang pagdiriwang para sa mga mag-aasawa. Naging bahagi ng pagdiriwang ang pagkakaroon ng isang seremonya para sa mga magkakapareha na nais pagtibayin ang kanilang pag-iibigan sa ilang taong pagsasama bilang magkabiyak. Nagkaroon ng prosesyonal, homily at mga makalangit na awitan at pananalangin kasama ng pagtatalaga ng mga couples sa kanilang matamis na pagsasama.
Kilalanin ang Panginoon bilang may akda ng pag-aasawa, alamin ang kanyang kalooban sa ugnayan ng mag-asawa upang ito'y maging pagpapala sa babae at sa lalaki na kapwa nilalang sa layunin na sila'y makapagbigay ng kaluwalhatian sa lumalang. Ang layunin ng Panginoon ay gawing pagpapala. Talagang blessing ang pag-aasawa. At para ito'y maging blessing, kapag binasa natin ang heavenly principles, yung talagang makalangit na simulain, ay walang iba kundi ang wagas na pag-ibig na tanging galing lamang sa Ama at ang paggalang sa isa't isa. At sa pagkatipan, higit kaysa kontrata. Ito po ay sagrado o banal na hindi dapat gawing pangkaraniwan.
At ang sabi ng talata sa Psalms one hundred twenty-seven verse one, maliban na ang Diyos ang nagtayo ng bahay, ang lahat ng manggagawa at ang lahat ng gagawin nito ay walang kabuluhan. So ang pagsasama ng mga mag-asawa, ang isa sa mga layunin nito ay ang mag-asawa ay magkaroon ng commitment sa isa't isa. At ang isang, um, Ang isang susi kung paano ito maisasagawa ay sa pamamagitan ng ating matibay na pananampalataya at maging sentro ang ating Panginoon sa atin po mga tahanan. Pray together as a couple. Manalangin tayo magkasama. Tayo po ay magbasa ng Biblia na magkasama. Sa ganung paraan, mapapatibay natin ang ating relasyon.
Matapos ang renewal of vows, nagkaroon naman ng couple's banquet upang magbigay kasiyahan sa mga nagsidalo. Ito ay tinintahan ng mga awitan, mga palaro, pampasiglang mga activities at mga patotoo mula sa mga nakisangkot na mga couples.
Ang Affirmation of Love ay isang tanda o selebrasyon upang ang mag-asawa ay muli sariwain ang buhay may asawa, upang ito'y lalo pang higit nilang papagtibayin kasama ang Panginoon.
Po ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat meron pong ganitong uh, okasyon na ito po ay, po ay Batangas Area uh, Women's and Family Ministry na magkakaroon po ng Affirmation of Love. At nakikita ko po na magiging masaya at magkakaroon uli ng panibagong sigla ang pagsasama po ng mag-asawa, lalo tigit po sa amin. Kami po ay magtatatlumpu't apat na taong kasal at na amin pong mararanasan muli ang papanibagong sigla ng pagsasama.
Naging matagumpay ang buong maghapon at nagbigay ito ng kagalakan at panibagong sigla sa mga mag-aasawang mananampalataya. Nawa, ang mga ganitong aktibidad ay maging pagpapala sa mga mag-asawa at pamilya para sa makalangit na kasal at pamumuhay ng kanilang mga pamilya na nakasentro sa pinakadakilang pag-ibig ng Panginoon sa ating lahat.
Samantala, nananatili ang tatlong ito: ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. First Corinthians thirteen thirteen. Layuning maghatid ng balitang may dalang pag-asa, ako si Theressa Mae Faina nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.